Hep, hep! Hep, hep! Okay, very good. Nagapamati, good man. Okay, so kita nyo, may ara dito dalawa ka botilya sa may pulungkuan. Nakita, wala? Okay, so tagsa-tagsa sa inyo, gitagaan kamo sa straw. Ano ang straw? Ibutang sa, oh, ari si Kuya Audrey nga mag-ano, o, demo. Okay, so ibutang sa may nguso. Iipit ha? Tapos, ang imuon nyo, isa-isa kamo ang magkadto dito sa may pulungkuan. Mag ay, ibutang, ibutang ang straw sa may bottle. Naintindihan?
Pag mahulog, balik.
Pag mahulog naman, balik sa linya. Dire. Kung dire, ikaw ang first na tao, butang mo dito sa botilya. Pag mahulog, balik ka dire. Naintindihan? Tapos, kung sino tong last na nakabutang na sang straw, uyat ka mo tanan, balik ka sa linya, uyat ka mo tanan, kag maglibot dito sa chair. Naintindihan nyo? O sino ang last tira? Okay, pag tanan ka mo, nakabutang na sa straw sa may bottle, balik sa linya, dito sa ginhalinan mo, tapos uyat ka mo tanan, ka maglibot sa chair. Naintindihan? O sige, be. Try ta anay. Trial ha? Okay, ready? Set? Go! Butang! Dragon! Paunay! No, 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 no! Stop na! Stop na! <laughs> Isa-isa lang!
Isa-isa lang.
Di, ulihin lang kamo.
O, pamati anay.
Hulata lang siya. Hulata lang siya mabalik. Ah. Oh, ipa.
Isa-isa kamo ang magbutang sa straw sa may bottle. Oh. Hulaton matapos ha ang isa, bago naman ang isa. Bulos-bulos, butang.
<laughs> Ang ilong.
Hmm. Pagkatapos mo butang dito, balik ka dire, kadto ka dito sa likod. Naintindihan? Kung sino naman tong next, amo naman siya sa tubangan, butang sang straw. Pagkatapos, dalaga dito sa likod. Naintindihan? O, sige, Belio, ko ano dito sa piyak na team, mag-assist. O, go. Trial, anay ha? Okay, padasigay ni, padasigay. Ready? Set, go! Dalagan!
Liga, daliga, daliga, daliga.
Butang!
Lagan, lagan.
Di butang.
Ah, sige, ma'am. O, pag nabutang,
Uli, hindi mo kita.
Oh, nang balik to ka, balik.
o, dali, lakad sa likod. Di pagyaw. Okay, next. O, wala mo na ha? Kuhaon lang guro ang isang kabutilya kay hindi na mag, ano, igo.
Oh, balik to ka, balik, balik.
Man. May makuha dapat na sa straw, o, para next naman. O, sige, be, trial ha? O, sige, butang.
Okay, nakuha niyo? So, amo na siya, ha? Oh. Naintindihan na, klaro kung paano himuon? Naintindihan wala? Ay, wala may nagasabat. Kaya na gali ang straw sa may uso. Okay. Ready? Oh, wala siya, ha? Oh.
Ay, nako. Kuhaan na lang.
Napaningkamot, gid. Nan, sige. Kung sino tong last, kadto sa likod, uyat anay, then libot. Okay, ready na? Okay.
Kanding ba?
<laughs> Ipiton, gid! Ang pura para ilong, ay lugi, gid. <laughs> Joke lang. Ah, sige na. Diba, alam ko pa, basta ang uso, ah. Pwede ka taliwis. Na, na, okay, very good, gid. Sige na, ready na? O, sige, be. O, atras. O, liyaw ko, assist, ha? Okay. Ready? O, listen na, listen. Ready? Set! Go! Oh, wala pa. Go, go. Sige, sulod. Sulod, sulod. Wala na. Okay, go! Wala ka na sa likod. Next na lang. Go! Sige. Next, dalagan. Nako, no, may.
Kamuta!
O, sige, sulod. Ah, very good. O, balik, balik. Balik. O, go. Sige. Dragon. Next naman. Pataas lagi ng uso para sulod, ah.
Kamera.
Okay, next. Dumadaog ang diri nga side daw. Okay, go. Next naman. Wala pa.
Una, libot.
O, sige, pa. Naka sa likod. Padasigay nga, padasigay. Sige, shoot mo, i-shoot mo ang straw sa botelya.
Mayo mga bayi ba?
I-shoot mo, i-shoot mo ang straw sa botelya.
Ang mga laki di kabalo.
Sige, shoot! Shoot na ka! Shoot!
Yan.
O siya na.
Okay. Sige. May nagaw sa likod, no?
Ayaw mo bayaw. Balik, balik, libot.
Okay, sige. Pila na lang diri?
Oh, libot na!
Isa na lang! Madaog na diri side! Diri side! Diri na lang! Sige. Sige. Okay na lang. Libot.
Libot!
One, two, three. Okay, very good. Very good. Okay, so ang nadaog, kuhaon yung prizes kay Ninang Inday Elsie, ha? Dito, kadto kamo.
Go! Magana
Kaya wala naman, kadto gyapon dito, kay gagamitan God.
Magana na.
Okay. So,
Naman. Tawag bulig.
Leo ko ay nag-assist kay Ninang.
Ay, boss!
Ang nagdaraog na siya, Ninang. Okay, next naman, prepare ang mga adult.